Okay, another day, another DIY. Ito po tayo mga ka-earth kay Karyas. Makikita niyo po yung upuan ko. Ayan. Parang wala na. Tanggal na yung pinagkakabitan, no? Try po natin ayusin. Sana maging successful. So, ayan siya mga ka-earth. Kita niyo, biyak. Ayan, oh. Biyak. Try na nating linisan. Wala tayong liha na maayos. Linisan lang natin. Kalawang. Bago natin hinangin.
Okay mga ka-earth, finished product. Wasak lang yung carpet pero hindi ko naman winasak ng todo. Ayan. Hindi na po siya nagalaw. Ang importante naman po ay yung steady na siya, stabilize. Ayan. Ayan ha, ginagalaw ko po siya. Ayan ha. Ginagalaw ko po siya. Pansamantagal yan, pansamantagal. Pansamantagal na sana ay tumagal. Ayan na po, another day, another DIY. Thank you po. Okay na uli, si Karyas. Pwede na uli bumiyahe. Woo! Montalban! Ano ba kayo dyan? Montalban, naalis na. Woo!